Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay ang walang katapusang tanong ng ating mga four Ps beneficiaries po natin kung paano po nila malalaman na may laman na po ang kanilang A T M, lalo na po hindi po nila alam ang period or ang kanilang category po sa mga pinopost po ni Land Bank. Ngayon, simple lang po yun. Okay? Pwede po tayong mag-download ng kanilang app, ang Land Bank app po na makikita po natin sa ating Play Store at doon po tayo mag-register. Okay, nandyan na rin po sa ating A T M card ang ating account number. Tapos ilagay na lang po natin yung mga details na kailangan po ng app ni Land Bank. Kung tayo po ay successfully registered po, saka po natin makikita kung may laman po ang ating A T M card na yan na mula sa Land Bank. Okay? Hindi na po natin need pumunta ng bayan or kung saang lugar para lang makita or ma-check po ang ating, uh, um, A T M. Sigurado po tayo na safe pa yon dahil nga po, um, app po ito ni Land Bank. Okay? Para hindi po tayo, um, magkaroon ng problema pagpunta po natin sa lungsod, eh wala naman pong laman pala yung A T M po natin. Pero kung meron po tayong Land Bank app at tayo po ay registered dito, makikita na po natin ang laman nito. Okay, kung may laman ba o wala ang ating A T M card na yan. Kaya guys, sa mga po, sa mga nagtatanong po kung paano malaman na hindi na po pumupunta ng, ng, ah, bayan para ma-check dahil nga po mahal ang pamasahe o baka po, um, wala namang laman, ah, gumamit na lang po ng Land Bank app po na pwede po nating i-download sa Play Store po natin. Sana po nakatulong po ako. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!